Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang bagong update sa Universal Pension para sa lahat ng senior citizen at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Hello mga senior citizen all over the Philippines. Sa mga naghihintay dyan na update ng Universal Social Pension. At meron na po tayo update, matagal na din tayo nag-aantay ng update na ito sa Universal Pension at finally may update na tayo. April 30, 2024 at 12:30 a.m., ang Universal Social Pension approved na sa House of Appropriations, isang committee ng House of Representatives na nag-approve ng ganito proposal tulad ng Universal Social Pensions. Sa wakas may movement na mga ka-senior, this bill seeks and grant universal pension benefits to all senior citizen regardless the financial status. Magkano ba ang pinag-uusapan sa universal pension na ito? Mga ka-senior, 2,000 pesos ang matatanggap ng lahat mga senior citizen kada buwan ang pinag-uusapan natin ito na universal social pension ang amount na pinag-uusapan natin at proposal at kapag ito ay pumasa sa Senado lahat ng senior sa buong Pilipinas na 2,000 peso kung kayo 60 years old pataas at buhay. Walang sisinuhin mayaman mahirap, may pension man nakukuha sa atin gobyerno sa SSS, GSIS, PVAO at ibang establishmento ng gobyerno o wala man ay makakatanggap na ng buwanan pension sa universal pension at kapag napirmahan na ni President BBM ang batas o IRR Implementing Rules and Regulations. Ito'y sobrang laking tulong sa lahat ng senior citizen sa buong Pilipinas at walang pinipiling estado sa buhay. Wala na po dito ang mga indigent pensioners, lahat na po sa ilalim ng Universal Social Pensions Law lahat. Po basta pumasok ka sa edad na 60 years old makakatanggap ng Universal Social Pension, kaya nga universal para sa lahat tayo mga senior may matatanggap na 2,000 pesos. At ang lahat ng seniors ay apektado din ng inflation rate at walang pinipili edad ang inflation rate ay ito nararanasan natin lahat ang mga pagtaas ng mga bilihin at iyo ang update na inantay natin lahat mga ka-senior, ang universal pension maipasa na at ma-approve na ng Senado at mapirmahan na ng Presidente Bongbong Marcos, at least pasado na sa House of Appropriations ang Universal Social Pension Law. Ang House of Appropriations ay isang committee sa House of Representatives. At sana naibigan nyo ang aking video sa update ng Universal Social Pension at muli please subscribe, like and share at hit notification bell for new my update. Thank you.